Salam tayo.
أنا شريت حقي. إذا أنا ألعب تعال.
Ganito ang yaya pag nasama-sama mga kababayan. Eid Mubarak.
هاي عيد مبارك.
Eid Mubarak kullukum. Fi hadiya inti.
Money hundred five hundred.
Hadiya, hadiya, hadiya ng alaga ko. Kami mapunta sa ibang bahay, mga kababayan. Tapon kami ng basura, mga kababayan. Gina, nandito ako. Ako ang bantay. Buhay ng... Malapit lang man mga kababayan, dyan lang. Oh. Pero kailangan may kasama. Ayaw ng amo niya na magtatapon na walang kasama. Ganyan ang buhay ng isang kadama, mga kababayan. Pero ako doon sa amin, <coughs> ako lang mag-isa. Magtapon, mas malayo yung sa akin kasi doon sa ano, sa dulo-dulo ng aming bahay ng aming street. Pero siya malapit lang, pero ayaw ng amo niya na nag-iisa. May helicopter. Pauwi na. Balik na sa loob ng bahay. Ito mga, ano itong ginagawa mo? Ito na yung market nila. Siya magliligpit. Siya ang magliligpit. Mag-ano naman kami ng mga gulay, mga kababayan, mag-slice.
Mga kababayan, gulay is life.
At i, i ano naman sa ref, i, ay, itambak. Anong tawag doon?
Preserve.
Preserve na naman para, o diba?
Sa susunod na biyag.
Presko pa ngayon, tapos pagka ano na ilang araw na ito na yung abutan ng isang buwan. Sa Pilipinas, puro ano, puro fresh.
Fresh. Dito walang fresh.
Ito, walang fresh. Ito ilagay din, ilagay din sa ref ito.
Kami lang yung fresh. <laughs>
<laughs> Fresh. Ano yung ina, ina, inaano mo, linilinis mo?
Okra.
Okra. Ang liit ng okra dito.
Mm.
Oh. Cute. Ha?
Maliliit pero matigas.
Cute. Iba sa Pilipinas, ah.
Iba na naman. <laughs> Iba na naman yung matigas.
Oo.
Sinasabi mo.
Sinasabi mo, green-minded ka na naman.
Hmm, kahit ito, kahit maliliit, kinana, ano, kinukuha.
Apo yung pangko.
Bye! Bye-bye ka na.
Bye!
Yan yung kasama ko dito mga kababayan, kambal ko. Na, na nahuli lang siya sa akin ng ano, isang taon.
Welcome bye, oh.